Oo. Ganda, oh. Para tayo nasa man-made forest. Oo. Bundok yan. Libot yan, bundok. Ganda ng daan, oh. Para tayo nasa man-made forest at saka sa Korea. Lamig pa ng hangin.
Oo nga, nasa ano tayo ah. Gitna ng kagubatan.
Bundok. Oo, bundok naman kasi talaga to.
Oo.
Ginawa lang ng daanan.
Shortcut.
Yan, no? Kahoyan, kakahuyan, yan. Bundok yan, madilim mo. Yan, ganda dito, oh.
Pag may tumatawid na sawa, kita-kita sa kalsada. No?
Oo.
Ahas, tumatawid. Kita-kita siya eh, no?
May ang puno sa gilid, oh. Lalaki. Mga daang taon na yan, mga puno na yan.
Oo, gani yan, Jing.
Ha?
Oo, gani.
Mahogany?
Oo.
Oo.
Ah, magani.
Daang taon na yan. Lalaki na eh. Oo, bundok yan si Babaw. Nandito tayo sa gitna ng kabundukan. Di ba? Ayun, ito talagang pinaraject ni Duterte sa mga kabundukan, sa mga probinsya.
Ang gumagawa dito din, Hanjin.
Oo.
Hindi, kay Marcos ito eh.
Ah?
Kaya ano to, Ramos.
Lang. Ano ba, oh?
Kay Ramos to.
Mm-hmm.
Bakit kay Ramos din? Hanjin to eh. Gumagawa dito eh.
Noon pa?
Wala, oy, dili, oy.
Hindi, parang bago pa lang ata to eh.
Kay Hanjin. Yung papuntang Tagbilaran.
Ayos Tagbilaran yun, yung main road yun kay Marco. Ay, yung main road, si Ramos talaga yun.
Dili, oy.
Pero itong mga sulok-sulok ng bundok, Duterte na to. Dahil yun talaga yung goal niya eh. Yung nasa kabundukan, bigyan ng maayos na daan. Yan naman yun. Para tayo nasa man-made, ito yata yung man-made forest, oh.
Ewan ko. Ako tanungin mo.
Hindi kasi ganito yun eh.
Ngayon ko napunta eh. Baka ito na siguro.
Ganito yung manmade forest eh. Yung kagaya na daanan natin kanina.
Kung nadaan na ito, mura nagkasunod, ya, kutuman
Yun na nga yun eh, oh.
Eh, may pangalan naman oh.
siya.
Oh yeah.
Kagaya nito, oh. Ganda.
Basahin mo. Eh, Boktol pa eh.
Ito lagi sa
Boktol.
Para kay Boktol.
Oh, di ba ang ganda? Parang nasa ibang bansa lang eh, oh. Tsaka malinis daw talaga ang Bohol. Malinis, oo. Wala nga makita mga basura-basura sa mga tabi.
Siyempre, kagubatan ko eh. Sa walang tao din.
Kaya nga.
Mga tao nagpunta ng basura eh. Dito, wala naman tao dito eh.
Oh, oh.
Di ba, oh. Ganda ng lugar, oh.
Basura siya?
Ta.
Diba?
Basura siya? Asa?
Oo, sa tao galing yan.
<laughs>
Oo. Ba't sila mabakabasura dito?
Aha.
Wala naman tao din.
Kaya nga, huwag magtapon ng basura habang bumibiyahe.
Oo, hindi mo nakita eh.
Ah, nakita siya.
<laughs>
Bulsa. May basura, ala, laki ng,
Aha.
Ano yun?
diba? Laki ng ano, tao.
Ha?
Parang ahas, yan, maliit.
Saan? Bubuli?
Oo.
Bubuli o bayawak?
Maraming ano, maraming paa.
O tanawa, di ba? Ganda, no? Ganda dito, magbiyahe.
Oo nga. Ganda magbiyahe dito sa umaga, malamig, di ba?
Sa umaga, wag sa gabi.
Kaya ayaw niya dito kagabi kasi masyadong madilim.
Takot talaga dito.
Matakot. Mamaya halangan siyang rebelde.
Oh, dito?
Oo. Hindi natin masabi. Hindi man rebelde, may mga masasamang loob na gusto mang hold up.
Yeah.
Siyempre, sa tabi ang ano mga sumang loob eh.
So, walang tao.
Oo. Kaya yun, nagtagbilaran yun sila.
Okay lang talaga lang, basta safe lang doon.
Oo, safe doon. Eh tayo, safe naman, araw naman to. Ang dami dumadaan eh.
Dapat, ito ng kalsada, no?
Ha?
Ito ng kalsada dito.
Di ba? Bagong pintura lang, oh.
O, bago.
Tsaka dapat lang, ang laki-laki ng pondo ng ano, eh, DPWH eh, na nilagay ni Marcos. Dapat talaga eh, mga kalsada, ayusin nila.
Mga probinsya. Mga probinsya nga.
Oo.
Bilyon ang nilagay na pondo eh. Tignan mo, oh. Di ba? Kaya hirap na hirap si Jim Jim sa amin dito eh. Dahil puro paakyat noon eh.
Ah, mula pa tayo.
Kaya nga sakto, Tagbilaran, sa kabila.
Ha? Oo.
Doon, pauwi dito.
Oo, dito.
Pabalik, ini, kasi mas madali.
Puro paakyat dito halos eh.
Oo.
Siyempre, bundok to eh.
Ito eh.
Ganun siya.
Diba? Nasa kalagitnaan, ang ganda oh. Stop. Kaya natin ang kabundukan, kaya bang hilain ang bundok?
Hindi mo, wala kasi ginamakad dito.
Oo, kasi hirap.
Ano, yun. Baka ma-overheat. Oo.
Diba?
Dito naman. Marami pa lang, oh. Wala, low kasi dito yan eh. Kung overheat siya.
Paakyat, no?
Oo, kasi yung makina eh.
Pasulong eh, paakyat eh.
Todo eh. Ayun, pababa naman tayo, walang problema.
Oo, kasi pwede naman patayin eh.
Kaya pala si dito, kay paakyat.
Oo.
Ay, dito kayo dumaan?
Oo.
Oh, dito kayo dumaan eh.
Sakit na kamay nun eh. Paakyat, eh, alam ba tayo, apat?
Oo, apat.
Ah, tama, apat. Kasama siya.
Tutoy.
Delikado mag-birit yung motor. Kahit bago yun.
Ito, oh, mataas na oh, pataas oh.
Kasi birit ng birit talaga yun. Todo talaga yun, makina.
Oo.
Kawawa yung motor nun.
Ito hindi masyado eh. Medyo kaya-kaya pa.
Ha?
Yung nadaanan natin. Para ito, man-made forest din to. Dahan-dahan lang kami kasi ano eh.
Ayun, lecture, ano, mekaniko. Makaniko. Lecture.
Mataniko nature.
Mekaniko.
Yeah.